Saan nga ba nanggaling ang tao? May dalawang teoryang kinabibilangan na hanggang ngayon ay wala pa rin katibayan dahil ang teoryang ito ay pawang mga assumption lamang. Una, teorya ng evolution or human evolution. Ang teoryang ito ay pumapatungkol sa pinanggalingan ng tao na ang tao daw ay galing sa unggoy or apes, mula Homo habilis, Homo erectus hanggang Homo sapiens, kung saan ito ang scientific name ng tao ngayon. Pangalawang teorya ay biblical na ang tao ay nagsimula sa lahi ni Adan at Eva na siyang unang nilalang ng Diyos sa sanlibutan. Subalit ang teoryang ito ay marami pa rin ang nag-alinlangan o katanungan na katulad kong nananaliksik sa Biblia. Ang paksang ating tatalakayin ngayon ay teoryang biblical at isa-isahin natin ang mga nakasulat sa banal na aklat o Biblia ayon sa aking masusing pananaliksik. Dahil marami ang naniniwala at marami din ang katulad kong naghihinala. Bago tayo magsimula, disclaimer muna tayo. Ang bidyong ito ay aking ginawa hindi upang tapakan ang mga paniniwala ng ibang religious group o ibang sikta o ibang denominasyon na kung saan ang kanilang paniniwala ay may iba pang taong nauna kay Adan at Eva. Kundi ito ay aking ginawa base sa aking paniniwala sa aking mga nabasa sa banal na aklat patungkol kung saan nanggaling ang asawa ni Cain. Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Isa sa mga sentro sa mga debate ngayon sa mga religious group ay may nauna pa bang tao sa mundo bago pa nilalang ng Diyos si Adan at Eva. At palaging kasama sa pinagdidebatihan ay kung saan galing ang asawa ni Cain. Maling-mali kung sabihin natin na dalawa lang ang anak ni Adan at Eva. Subalit sang-ayon ako na dalawa lang ang mga unang anak ni Adan at Eva na pinangalanan sa Biblia. Ito ay si Cain at si Abel. At hindi rin naisulat sa banal na aklat na huminto na sa pagpanganak si Adan at Eva, lalong-lalo na may kautusan ang Diyos sa kanila na magpakarami kayo sa mundo. Hindi rin ako tutol na napakaraming taon ang nakalipas bago ipinanganak si Seth.
Subalit tutol ako na si Set ang pangatlong anak ni Adan at Eva. Hindi kasi natin mababasa sa Biblia na si Set ang pangatlong anak at maliwanag kasi ang nakasulat sa talata na si Set ang pangatlong anak na pinangalanan. Uulitin ko, hindi pangatlong anak, subalit pangatlong anak na pinangalanan sa Biblia. Kasi hindi lahat ng ipinanganak ay nakatala ang pangalan. Sa aking pag-unawa at paniniwala, kaya napangalanan si Cain at Abel dahil sila ang naunang anak at may mahalagang papel silang nagampanan gaya ng alok, handog o halad. At ang pagkamatay din ni Abel ay tanyag dahil ito ang pinakaunang murder na nangyari sa kasaysayan. Nangyari ito noong si Cain ay naghandog sa Panginoon, subalit hindi kinasihan. At naghandog din si Abel, ngunit kinasihan ito ng Panginoong Diyos. At dahil dito nagalit si Cain, kaya niya pinaslang ang kanyang kapatid. At ito ang pagkasulat sa Genesis four, versikulo eight. At Yahweh sinabi ni Cain sa kanyang kapatid na kay Abel. At nangyari ang sila'y nasa parang ay nagtindig si Cain laban kay Abel na kanyang kapatid at siya'y kanyang pinatay. Ngayon, matapos ang pangyayaring ito, marami ang naniniwala na daang taon ang lumipas bago ipinanganak si Set. Hindi ba kaya'y sa mga nagdaang taon bago ipinanganak si Set ay marami pang anak na ipinanganak si Adan at Eva, pero hindi lang pinangalanan? Matapos paslangin ni Cain ang kanyang kapatid, ay pumunta siya sa Nod at doon niya nakilala ang kanyang asawa. Dito na nagkagulo ang iba't ibang religious group o sikta kung si Adan at Eva ang kauna-unahang tao, e bakit may nakilala si Cain na naging asawa niya? Mababasa natin yan sa Genesis four, versikulo labing-sais hanggang labing-siyam. Ganito ang nakasulat. At umalis si Cain sa harapan ng Panginoon at tumahan sa lupain ng Nod, sa silanganan ng Eden. At nakilala ni Cain ang kanyang asawa, at siya'y naglihi, at ipinanganak si Enoch, at siya'y nagtayo ng isang bayan. At tinawag ang bayan ayon sa pangalan ng kanyang anak, Enoch.
Ang Enoch na nabanggit natin ngayon ay ang Enoch na una na nating naitampok sa ating channel kamakailan lang. Ang Enoch na hindi nakaranas ng pisikal na kamatayan. Ngayon, balikan natin ang nakasulat sa Genesis four disisete. Kaya ayon sa ibang sikta, may ibang taong nauna maliban kay Adan at Eva, dahil doon nakilala ni Cain ang kanyang asawa doon sa Nod. Ating pag-aralan ang salitang nakilala. Ang ibig sabihin nito'y hindi ba niya kilala at doon niya lang nakilala sa Nod? Pansinin nating mabuti ang bersikulo kung ano ang dahilan at bakit naglihi at nanganak ito sa pangalang Enoch. Ito ay dahil sa kinilala siya ni Cain. Sasabihin ngayon ng iba, may mga tao na dahil nagtayo siya ng bayan. Suriin natin ng mabuti. Hindi naman siya nagtayo ng bayan agad. Nagkaanak muna siya at pinangalanan niyang Enoch, at ang Enoch nga ipinangalan sa kanyang bayan ang itinayo. Para maintindihan natin ng mabuti, tatalakayin natin ang salitang nakilala. Ang salitang nakilala ay nagmula sa Hebrew word na Yauda, na ang ibig sabihin ay to know or knowing intimately. Doon niya lang talaga nakilala sa Nod ang kanyang asawa. Ito pa ang isang patunay mga kaswabe. Nung mapaslang ni Cain si Abel, nakilalang muli ni Adan ang kanyang asawa. Ito ngang si Eva, at kaya naipanganak si Seth. Nakasulat naman ito sa Genesis four twenty-five. At nakilalang muli ni Adan ang kanyang asawa, at nanganak ng isang lalaki, at tinawag ang kanyang pangalan na Seth, sapagkat anya'y binigyan ako ng Diyos ng ibang anak na kahalili ni Abel, sapagkat siya ay pinatay ni Cain. Yan, napakaliwanag mga kaswabi. Nakilalang muli ni Adan ang kanyang asawa. Ano ba ang ibig sabihin nito? Nakalimutan ba ni Adan ang kanyang asawa? Nagkaroon ba siya ng amnesia sa panahong yaon? Kaya nagkaanak silang muli na ang pangalan ay Seth dahil sa ito ay kinilalang muli ni Adan ang kanyang asawa. Kung ating paniniwalaan na may naunang tao sa sanlibutan, lalabagin nito ang maraming talata sa Biblia. Gaya na lang nitong nakasulat sa Genesis three twenty. At tinawag na Eva ng lalaki ang kanyang asawa sapagkat siya ang naging ina sa lahat ng nabubuhay.
Ayon sa talatang ito, si Eva ang ina sa lahat ng nabubuhay. Idi kasama na riyan ang asawa ni Cain. Idi wow. Inasawa ni Cain ang sarili niyang kapatid. Kung ganun nga ang nakasulat sa Biblia sa Genesis three twenty. Pero ganun nga ang nakasulat. Ganun rin ba ang ating pagkaintindi? Ang problema kasi sa ibang nagbabasa, nilalagyan nila ng karugtong para lang mapaikot ang Biblia na pumapabor sa kanilang gustong paniwalaan at sasabihin nilang oo, si Eva nga ang ina sa mga unang nabubuhay. Nako, wala namang ganong talatang mababasa. Mas mainam na lang kung magbasa tayo ng sarili kaysa makinig tayo sa nangangaral sa atin. Kung kayo'y may mga opinion, suggestion, o paksa na gustong talakayin, i-comment nyo lang dyan sa comment section sa ibaba at gawa natin ng video. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood at maraming ding salamat sa suporta sa aking channel.